Makinig ka mabuti, simula pagkabata niloko ka na ng lipunan. Sinabi nila na ang babae ay parehas daw magmahal katulad ng paraan ng mga lalaki. Sinabi nila na kung mabait ka, kung loyal ka, kung ibibigay mo ang puso mo, ibabalik niya yon sa'yo habang buhay. Pero fairy tale lang yon, bitag yon. At yan ang dahilan kung bakit milyon-milyong lalaki ngayon ang mahirap, depressed at wasak. Hindi ako nandito para i-comfort ka. Nandito ako para gisingin ka. Kasi kung hindi mo maiintindihan ang female nature, talo ka, oras mo, pera mo, dignidad mo, at baka pati ang future mo ay mawala. Hindi ito tungkol sa hatred sa babae. Ito ay tungkol sa pagtingin sa laro kung ano talaga siya. At kung hindi mo alam ang rules, ikaw ang mapaglalaruan palagi. Sa video na to, ibubunyag ko ang limang madidilim na katotohanan na dapat maintindihan ng bawat lalaki, lalo na ng mga bata pa. Kasi ang sasabihin ko sa'yo ay ang red pill truth na hindi naririnig ng karamihan ng lalaki. Number one, hindi parehas magmahal ang babae katulad ng lalaki. Ito ang unang katotohanan na kailangan mong ilagay sa utak mo. Ang babae, hindi sila parehas magmahal katulad ng lalaki. Ang pagmamahal ng lalaki ay loyalty. Ang pagmamahal ng lalaki ay sakripisyo. Ang pagmamahal ng lalaki ay pagtatayo ng isang bagay ngayon para sa kinabukasan. Kapag mahal ng lalaki ang babae, kaya niyang maghirap, mag-grind, dumugo kung kinakailangan dahil ang pagmamahal niya nakaugat sa commitment. Pero babae, iba ang pagmamahal nila. Conditional yan. Depende sa nararamdaman niya sa ngayon. Depende kung sino ka ngayon. Hindi kung ano ang pinapangako mong magiging ikaw after five years. Pwede mong sabihin na nagtatrabaho ka sa pangarap mo, na binubuo mo ang kinabukasan, pero kung sa kasalukuyan mahina ka, broke ka, insecure ka, wala siyang pake sa future. Ang mahalaga lang sa kanya ay kung ano ka sa kanya ngayon. Dito nasisira ang karamihan ng mga batang lalaki. Bigay sila ng bigay. Iniisip nila na ang love ay parang trade ng effort. Akala nila kapag sapat na ang sakripisyo nila, ma-appreciate sila ng babae. Akala nila kung loyal sila kahit hindi na sila nirerespeto, isang araw magigising ang babae at marirealize ang worth nila. Pero hindi ganun gumagana ang babae. Hindi siya titingin sa mga sakripisyo mo at sasabihin, "Wow, tiniis niya lahat para sa akin, dapat manatili ako habang buhay." Hindi. Titingnan ka niya ngayon at magde-decide siya kung worth it ka bang sundan o hindi. Isipin mo, ilang beses ka na nakarinig ng mga lalaki na buong mundo nila iniikot sa babae, tapos iniwan sila nung nawalan sila ng trabaho, nung namatay ang ambisyon nila, nung nawala ang apoy nila sa buhay. Akala ng mga lalaking yon na unconditional ang love. Akala nila loyalty lang sapat na. At nung iniwan sila, durog sila kasi hindi nila kailanman naintindihan ang katotohanan.
Hayaan mong ilatag ko gamit ang malamig na psychology. Ang mga babae ay nakaprogram para sa survival. Libo-libong taon ng evolution ang nagturo sa kanila na hanapin ang pinakamalakas at pinaka-capable na lalaki, hindi dahil masama sila, kundi dahil survival nila ang nakasalalay doon. Noong panahon na brutal pa ang mundo, kapag kumapit ang babae sa mahina, ibig sabihin nun ay kamatayan, gutom, at hindi mabubuhay ang anak niya. Kaya hinardwire ng nature sa utak niya na laging mag-assess. Malakas ba ang lalaking to ngayon? Kaya ba niya ngayon? Kaya kailangan mong itigil ang pag-expect na kapareho ng lalaki magmahal ang babae. Hindi kayo pareho. Ang pagmamahal mo ay loyalty. Ang pagmamahal niya ay may kondisyon. At kung hindi mo to maintindihan, mauubos lang ang buhay mo kakahabol sa isang bagay na hindi totoo. Ito ang malupit na katotohanan. Pwede mong mahalin ang isang babae habang buhay, pero mamahalin ka lang niya hanggat nananatili kang lalaking gusto niyang mahalin. Kapag humina ka, nawala ang ambisyon mo, nawala ang tapang at edge mo, mag-i-evaporate ang pagmamahal niya. Pero hindi ko sinasabi to para magkimkim ka ng galit. Sinasabi ko to para patibayin ka. Kasi kapag naintindihan mo to, titigil ka sa pagiging biktima. Hindi ka na mag-e-expect na buhatin niya ang kahinaan mo. At imbes, gagawin mo sa sarili mo ang tipong lalaki na hindi nawawala ang edge. Gagawin mo sa sarili mo ang lalaki na hindi kayang iwan ng babae. Pero eto ang catch. Karamihan ng lalaki hindi tatanggapin to. Mas gusto nilang manatiling bulag. Mas gusto nilang maniwala sa fairy tale. At dahil doon, karamihan ng lalaki na uuwi sa pagkawasak, hiwalayan, o nag-iisa, nagtatanong kung saan sila nagkamali. Pero ikaw, hindi ka isa sa kanila. Nandito ka, nakikinig ka, at gagamitin mo ang katotohanan to bilang gasolina. Maintindihan mo na ang pagmamahal ng babae hindi eternal, conditional yan. At ibig sabihin, hindi ka pwedeng maging kampante, hindi ka pwedeng maging tamad. Hindi mo pwedeng isipin na nakarating ka na. Kailangan palagi kang nagtatayo, nangingibabaw, at pinapatalas ang sarili mo. Ito ang unang leksyon. Hindi pareho magmahal ang babae katulad ng pagmamahal ng lalaki. At kung hindi mo ito matutunan ngayon, pagbabayaran mo ito balang araw. Number two, hypergamy. Ngayon alam mo na ang katotohanan kung paano magmahal ang babae. Kailangan mo ring maintindihan kung ano ang totoong nagtutulak sa pagmamahal na yon. Ang tawag doon ay hypergamy. At ang hypergamy hindi pa kailanman natalo. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin ang babae ay palagi naghahanap ng mas magandang option para sa kanila. Kahit hindi niya aminin, nandun yon sa instincts niya. Pwedeng ikaw ang piliin niya ngayon, pero bukas kapag nakilala niya ang mas malakas, mas mayaman, mas may ambisyon, mas dominant na lalaki, mapapansin siya ng instincts niya. At sa oras na maramdaman niya na hindi na ikaw ang best option para sa kanya, unti-unti siyang lilipat.
Hindi ito hate, survival ito, hardwired na sa kanila. Libo-libong taon ng evolution ang nagturo sa babae na kumapit sa pinakamalakas na provider at protector. Ang mahihinang lalaki, nabura sa laro. Ang malalakas, sila ang nagpatuloy ng lahi. At kahit ngayon hindi nawala yung wiring na yon. Ang utak ng babae, nakaprogram pa rin na mag-calculate. Ito na ba ang best na kaya kong makuha? O may mas better pa? Ito ang malupit na katotohanan. Kung titigil ka sa pag-angat, papalitan ka. Kung umaangat ka, mas kakapit siya sa'yo. Yan ang hypergamy. Ginagantimpalaan ang ambisyon, pinaparusahan ang pagiging kampante. At sa oras na makalimutan mo to, sa oras na isipin mong, mahal niya ako dahil ako to, talo ka na. Kasi hindi ka niya mahal dahil lang ikaw yan. Mahal ka niya dahil sa kung ano ka, kung ano ang nirerepresenta mo, kung ano ang naibibigay mo sa hierarchy ng survival. Isipin mo, ilang beses ka na nakarinig ng babae na iniwan ng lalaki na mabait naman, pero broke, average, o hindi nagtatagumpay? Sasabihin ng babae, "It's not you, it's me." Kalokohan yon. Sa totoo, ikaw talaga yon. Dahil kulang ka sa ambisyon, dahil hindi ka umakyat. Sa kabilang banda, ilang beses mo nakita ang lalaki na umaakyat sa hagdan, naging successful, naging powerful, at biglang lahat ng babaeng hindi man lang siya tinitingnan dati, biglang nag-aagawan sa atensyon niya? Yan ang hypergamy in action. Ang lalaki nakadisenyo para mag-spread ng seed. Ang babae nakadisenyo para siguraduhin na best seed ang makuha niya. Kaya nandyan ang hypergamy. Hindi tinatanong ng biology niya, mabait ba siya? Ang tanong niya, siya ba ang best option na pwede kong kapitan ngayon? At ang sagot sa tanong na yon, pwedeng magbago sa isang iglap. Dito nadudurog karamihan ng lalaki. Iniisip nila permanent ang love. Akala nila kapag pinili sila ng babae, forever na locked in siya. Pero hindi ganun ang sistema ng babae. Pwedeng pakasalan ng lalaki ang asawa niya, bigyan ng anak, suportahan for twenty years. At mawala lahat yon kapag pinalitan siya ng mas malakas, mas may status, mas energetic na lalaki. At iiyak siya, pero binigay ko na lahat sa'yo. At sasabihin ng babae, "I'm not happy anymore." Pero ang tunay na ibig sabihin, hindi ka na talaga ang best option na kaya kong makuha. Walang pake ang hypergamy sa feelings mo. Walang pake sa sakripisyo mo. Walang pake kung ilang taon na kayo. Isa lang ang mahalaga, umaangat ka ba o bumabagsak? Kaya hindi ka pwedeng tumigil magtayo. Hindi ka pwedeng tumigil mag-improve. Hindi ka pwedeng tumigil maging mas powerful. Dahil sa oras na tumigil ka, binibigyan mo ng opening ang hypergamy. At pag dumating ang opening na yon, oras na lang ang bibilangin mo bago siya tumingin sa iba. At baka sabihin mo, pero parang brutal naman yan, parang ruthless ang babae.
Hindi. Hindi ito ruthlessness. Ito ay nature. At ang nature, walang pake sa fairness. Ang leon, walang pake sa feelings ng zebra. Ang lobo, walang pake sa pangarap ng kuneho. Ang nature ay tungkol sa survival, at ang hypergamy ng babae ay survival na lang na naka-adapt sa modernong lipunan. Pwede kang umiyak dito o pwede mong gawin itong fuel. Kung naiintindihan mo ang hypergamy, mapipilitan kang patuloy na umangat. Mapipilitan kang manatiling matalim. Mapipilitan kang hindi maging tamad. At blessing yon dahil ang lalaking patuloy na umaangat, siya ang nananalo. Hindi lang sa babae, kundi sa buong buhay. Pero eto ang madilim na katotohanan na karamihan ng lalaki ay ayaw tanggapin. Undefeated ang hypergamy. Hindi mo ito matatakasan. Hindi mo ito mababago. Ang pwede mo lang gawin ay mag-adapt. Either aakyat ka above it o madudurog ka nito. Ito ang pangalawang leksyon. Walang pake ang hypergamy kung sino ka kahapon. Ang mahalaga lang, sino ka ngayon. At kung hindi ka gumagalaw paakyat, dyan ka matatalo. Number three. Hindi consistent ang emosyon ng babae. Isa pang katotohanan na hindi kayang tanggapin ng karamihan ng lalaki. Hindi consistent ang emosyon ng babae. At kapag binuo mo ang buhay mo, ang mga desisyon mo, at ang future mo base sa roller coaster ng feelings niya, tapos ka na. Ang lalaki ay logical. Kapag sinabi nating mahal natin, ibig sabihin may bigat yon, fixed yon. Kapag may respeto tayo sa isang tao, hindi ito nawawala kinabukasan dahil lang nagising tayo na bad mood. Oo, tumataas at bumababa rin ang emosyon natin, pero nananatiling matatag ang commitments natin. Yan ang masculine energy, stability, consistency, at loyalty. Ang babae naman ay pinapatakbo ng emosyon. Hindi ito insulto, katotohanan ito. Nakaprograma sa biology nila na mabuhay base sa nararamdaman nila. Emotional ang attraction nila, emotional ang love nila, emotional ang desisyon nila, at ang emotion, by nature, temporary, nagbabago, nagkakasalungat minsan. Kaya posible na titigan ka ng babae ngayon at sabihin, "Mahal kita forever." At totoo yon sa moment na yon. Pero kinabukasan, gigising siya na wala na siyang nararamdaman. Sa'yo parang baliw yon. Sa kanya normal lang, kasi hindi siya nagsisinungaling. Totoo siyang nagmahal kahapon. Pero ngayong araw na to hindi na. Ito ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nadudurog sa relasyon. Akala nila nakaukit sa bato ang mga salita niya. Akala nila contract ang emosyon niya. Hindi nila alam na parang weather lang ang feelings ng babae. Kalma sa ngayon, bagyo mamaya, tapos biglang maaraw ulit. At katulad ng weather, hindi mo kontrolado, ang pwede mo lang gawin ay mag-adapt. Example, may isang binatang lalaki, may girlfriend siya.
Baliw na baliw sa kanya ang babae, tumatawag gabi-gabi, sinasabing hindi niya kayang mabuhay nang wala siya, pinaniwalaan niya, nilagay niya lahat sa relasyon. Tapos isang araw, gigising ang babae at sasabihin, "Ewan ko, pero hindi ko na nararamdaman katulad ng dati." Nagulat na lang ang lalaki. Akala niya nagsinungaling siya. Pero hindi siya nagsinungaling. Nagbago lang. Nag-shift ang emosyon niya. At naiwan ang lalaki na durog, litong-lito, naghahanap ng sagot na hindi niya kailanman makukuha. Ito ang psychology. Ang mga babae ay naging emotional dahil yon ang nagbigay sa kanila ng adaptability. Kapag may danger, emotion ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pagkatiwalaan. Kapag kulang ang resources, emosyon ang nagtutulak sa kanila pumili ng lalaking makakapag-provide. Survival signals ang feelings nila. Pero unstable ang signals na yon. Kaya hindi mo pwedeng gawing foundation ang emosyon niya. Hindi ka pwedeng magtayo ng kastilyo sa buhangin. Kaya bumabagsak ang mahihinang lalaki. Habol sila ng habol sa approval ng babae. Gusto nila lagi siyang masaya twenty-four seven. Nagbe-bend sila, nagko-compromise, sinasakripisyo ang sarili para lang sa moods niya. At habang mas sinusubukan nilang i-please siya, mas nawawala ang respeto ng babae sa kanila. Kasi sa totoo lang, hindi niya gusto ang lalaking sumusunod lang sa emosyon niya. Ang gusto niya ay lalaking nag-a-anchor dito. Tandaan mo to, hindi niya kailangan na maging emotional katulad niya. Kailangan niya na ikaw ang bato, ang anchor. Ang bundok na hindi natitinag kahit nasa gitna siya ng bagyo. Kapag nahila ka sa emotional chaos niya, nagiging walang silbi ka sa kanya. Kapag sumigaw siya, umiyak, nag-test, at nawala ang control mo, nakikita niya ang kahinaan mo. Pero kapag nag-storm siya at nanatili kang kalmado, composed, at hindi natitinag, doon siya nagre-respeto. At eto ang madilim na katotohanan, hindi ito alam ng babae sa isip niya. Hindi siya umuupo at nag-iisip ng, "Sige, i-destabilize ko nga siya para makita kung kaya niya." Pero biology niya ang nagtutulak para mag-test. Nagbabago ang moods niya, tumataas ang emosyon niya, matalim ang mga salita niya, dahil sa subconscious niya, gusto niyang malaman, kaya ba ng lalaking to manatiling matatag o babagsak siya katulad ng lahat ng mahihinang lalaki? Ang lalaking bumagsak, hindi niya kailanman maiintindihan kung anong nangyari. Sasabihin niya, "Binigay ko na lahat. Binago ko ang buhay ko para sa kanya. Sinakripisyo ko ang mga pangarap ko para mapasaya siya." At iiwan pa rin siya. Bakit? Kasi hindi nirerespeto ng babae ang lalaking inabandona ang sarili para lang sa feelings niya. Nirerespeto niya ang lalaking nanatiling grounded.
Yan ang leksyon. Huwag mong gawing pundasyon ang emosyon niya. Gamitin mo ang logic mo. Gamitin mo ang mission mo. Gamitin mo ang purpose mo bilang foundation. Pwede siyang sumabay sa ride, pero hindi siya pwedeng maging steering wheel. Kapag siya ang nag-drive, tiyak na babangga ang kotse. Every single time. Kaya tandaan mo to, ang emosyon ng babae ay temporary, hindi consistent, tataas at bababa katulad ng alon. Pero ikaw, kailangan mong manatiling ocean floor, hindi natitinag, hindi gumagalaw. Solid. Doon ka nagkakaroon ng respeto. Doon ka nakakakuha ng power. Kasi kapag umasa ka sa emosyon niya para sa validation, mamumuhay ka sa chaos. Pero kapag inanchor mo ang sarili mo sa purpose mo, hindi ka tatablan ng chaos niya. Yan ang ikatlong leksyon. Ang babae nabubuhay sa emosyon. Ang lalaki nabubuhay sa logic. At kapag nakalimutan mo yon, wasak ka. Number four, ang manipulation ay natural sa ugali ng babae. Ito na yung part na karamihan sa lalaki ay ayaw aminin kasi pakiramdam nila unfair, nakaka-frustrate, at parang laban na walang tigil. Pero ito ang realidad. Ang manipulation ay natural sa ugali ng babae. Narinig mo na siguro yung salitang shit tests. Ano yun sa tingin mo? Manipulation yun. Mga maliliit na laro, minsan hindi sinasadya. Minsan sobrang deliberate, na ginagawa ng babae para masukat ka. Para makita kung totoo ka ba sa sinasabi mo. Para makita kung kaya mo talagang mag-lead. Para makita kung karapat-dapat ka ba niyang irespeto. Tandaan mo to, hindi uupo ang babae tapos tatanungin ka ng maayos. Hey, kaya mo bang humawak ng pressure? Kaya mo bang kumalma kahit under stress ka? Kaya mo bang mag-lead pag mahirap na ang sitwasyon? Hindi, ang gagawin niya ay itetest ka, guguluhin ka, pipindutin niya yung mga trigger buttons mo, at titingnan niya kung paano ka magre-react. Kapag bumigay ka, naging defensive or nawalan ka ng control, alam na niyang mahina ka. Pero kapag tumayo ka ng matatag, tinawanan mo lang, o nanatili ka sa frame mo, alam niyang malakas ka. Kaya ang manipulation, hindi lang basta malupit na laro. Instinct yun ng survival. Kailangan ng subconscious niya na subukan yung lalaking kasama niya kasi pag nagkamali siya ng pagpili, siya ang kawawa. Noong mga sinaunang panahon, pag mali ang lalaki na pinili niya, yung duwag, tamad, o sobrang mahina, siya at ang mga anak niya ay mamamatay. Nasa D N A na niya yung pressure na yon. Kaya nagtetest ang babae, kaya sila ginagawa nilang mag-manipulate. Hindi dahil masama sila, kundi dahil gusto nilang malaman. Kaya ba akong protektahan ng lalaking to? Kaya ba niya akong i-lead? Kaya ba niyang mabuhay? Ngayon, aminin natin, karamihan ng lalaki ay bagsak sa tests araw-araw. Mag-uumpisa ng walang kwentang argumento yung babae, at imbes na maging kalmado, sisigaw ang lalaki na parang bata. Susubukan ng babae na makipag-flirt sa ibang lalaki para makita kung mababasag ka, at bigla kang magpapanik, magiging insecure, at magmamakaawa ng atensyon.
Atras siya emotionally para makita kung hahabulin mo siya. At maghahabol ka agad na parang desperadong tuta. Bagsak ka na agad. At bawat beses na bumabagsak ka, nawawala ang respeto niya sa'yo. Ito ang brutal na psychology. Pwedeng mahal ka ng babae, pero kung wala siyang respeto sa'yo, iiwan ka rin niya balang araw. At walang mas mabilis makapatay ng respeto kaysa sa lalaking laging bumabagsak sa tests. Kaya kailangan mong baguhin ang tingin mo sa manipulation. Huwag mong tignan ito bilang isang atake. Tignan mo siya bilang isang battlefield. Lahat ng test niya, chance yon. Chance na ipakita ang lakas mo, frame mo, at kung gaano ka katatag. Halimbawa ng manipulation in action. Sasabihin niya, "Yung office mate ko ang kulit, sobrang funny, magugustuhan mo siya." Tinitignan ka niya kung magwawala ka ba? Magtatanong ka ba ng paulit-ulit na parang interrogator? O tatawa ka lang chill at ipapakita na hindi ka natitinag kahit sinong lalaki, yun ang test. Isa pang example, gumagawa siya ng drama kahit walang dahilan, nakikipag-away ng dahil sa walang kwenta bagay. Karamihan ng lalaki ay dumedepensa agad, nakikipag-argumento, nagiging emotional. At yung malakas na lalaki, hindi na siya pumapasok sa arena. Alam niyang ingay lang yon. Kalma lang siya, minsan tatawa pa, at hindi niya hahayaang hilahin siya palabas ng frame. Sa ganong paraan ka mananalo. At ito ang susi. Habang mas nagiging malakas ka, mas madalas ka niyang itetest. Hindi nila madalas itetest ang mahihinang lalaki. Iniiwan na lang nila agad yon. Pero ang malakas na lalaki, paulit-ulit siyang itetest kasi gusto niyang malaman kung totoo ba ang lakas mo o palabas lang. Kaya kung gusto mong makasama ang babae, intindihin mo to. Hindi titigil ang tests. Hindi matatapos ang manipulation. Part na siya ng laro. Dalawa lang ang pwede mong gawin, magalit o yakapin mo. Pag nagalit ka, mabubuhay ka sa tanong na, "Bakit ba laging may laro ang babae? Bakit hindi na lang nila ako mahalin kung sino ako?" Yan ang boses ng mahina. Pero kung yayakapin mo at sasabihin na, "Sige, subukan mo ako, itulak mo ako, challenge me, hindi mo ako mababasag." Yan ang boses ng malakas, at respeto ang sagot ng babae sa lakas. Kaya tandaan mo to, ang manipulation hindi optional. Nasa ugali ng babae yan. At trabaho mo bilang lalaki ang hindi ang magreklamo, kundi ang matutong masterin ito. Tignan mo lahat ng tests bilang pagkakataon para patunayan ang sarili mo. Manatiling kalmado habang ang iba ay bumibigay. Manatiling matatag habang ang iba ay tumitiklop. Kasi pag na-master mo to, may mangyayaring malupit. Hindi ka na matatakot sa tests niya. Hindi ka na maiinis sa mga laro niya. Magugustuhan mo na siya dahil bawat panalo mo, mas tumataas ang respeto niya sa'yo. Mas lumalalim ang attraction niya. At makikita ka niya, hindi lang bilang lalaki niya, kundi bilang bato niya. Yun ang ikaapat na lesson. Ang manipulation natural. Ang tests, walang katapusan. Pero pag natutunan mong masterin ito, hindi ka na basta disposable, nagiging unforgettable ka. Number five, ang pag-intindi sa babae ang magpoprotekta sa empire mo.
Ito na yung pinakamalalim sumugat, yung katotohanan na kung saan bumagsak ang mga hari, nawala ang mga leader, at na-bankrupt ang mga bilyonaryo. Katotohanan karamihan ng lalaki tinatanggihan hanggang sa maging huli na. Ang pag-intindi sa babae, hindi lang tungkol sa love, hindi lang tungkol sa pakikipag-date, hindi lang tungkol sa pag-iwas sa heartbreak. Ang pag-intindi sa babae ay tungkol sa pagprotekta ng imperyo mo. Tignan mo na lang ang history. Hindi bumagsak ang pinakamalalakas na lalaki dahil sa mga sundalo. Hindi sila natalo ng mga kalaban sa battlefield. Bumagsak sila dahil sa babae. Mga hari na nawalan ng focus kakahabol sa mga kabit. Mga leader na gumawa ng mali-maling desisyon dahil sa libog. Buong imperyo ay gumuho dahil may isang lalaking minaliit ang nature ng babae. Si Samson bumagsak dahil kay Delilah. Si Anthony bumagsak dahil kay Cleopatra. Mga hari, rulers, presidente, bilyonaryo, lahat sila bumagsak. Hindi dahil wala silang power, kundi dahil hindi nila nadisiplina ang sarili nila pagdating sa babae. Kita mo na ang pattern? Hindi sa labas ng battlefield, nasa kwarto mismo. Fast forward sa ngayon. Sa Pilipinas, hindi nawawalan ng kastilyo ang mga lalaki. Nawawalan sila ng negosyo, bank account, reputation, at taon ng pinaghirapan. Hindi nawawalan ng kaharian. Nawawalan sila ng peace of mind, ng opportunities, at ng drive para magpatuloy. Bakit? Kasi nagtayo sila ng buhay pero binalewala ang katotohanan tungkol sa nature ng babae. May lalaki na gumugol ng dalawampung taon sa abroad. Nagpapadala ng bawat piso pauwi, sinakripisyo ang kabataan, pawis, at kalusugan. Tapos pag-uwi niya, malalaman niyang nilustay ng babae ang pera, niloko siya, o ginamit lang siya bilang retirement plan. Ilang beses ko na nakita to, mga galing Middle East, U S, seamen, umuuwing akala nila ay hari sila, pero ang totoo, naging walking wallet lang sila. Naintindihan mo ba kung gaano kabigat yon? Yung iba naman, napupunta sa live-in setup, iniisip na parang kasal na rin. Nagpapatayo ng bahay, nilalagay lahat sa pangalan ng babae kasi iniisip nila pagmamahal yon. Pagdating ng ilang taon, pinaalis siya, kinuha yung property, at siya ngayon ang nakikitira sa maliit na kwarto habang yung babae nag-i-enjoy sa mismong empire na siya mismo ang nagtayo. Walang divorce, walang korte, walang papeles, isang brutal na katotohanan lang, naging bulag siya. At sa mga lalaking nakabuntis, bigla na lang siyang natali habang buhay, gusto man niya o hindi. Nagiging financial slave siya, nagbabayad para sa anak habang yung babae hawak ang buong kwento. Future niya, freedom niya, mga plano niya, lahat nakakadena dahil hindi niya naintindihan ang nature ng babae.
Kaya ko to sinasabi sa'yo kasi hindi ito tungkol sa pagiging paranoid. Hindi rin ito tungkol sa pagkapuot sa babae. Tungkol to sa pagprotekta ng pinaghirapan mo. Tungkol sa pagtiyak na yung dugo, pawis, at sakripisyo mo ay hindi basta makukuha dahil naniwala ka sa kasinungalingan. Sakto ang explanation ng psychology dito. Ang lalaki nagbi-build para sa legacy, ang babae naghahanap ng security. Kapag nagbanggaan yung dalawang instinct na yan, yung lalaking nakakaintindi, panalo. Yung hindi, talo. Ganun kasimple. At eto ang matinding realidad. Hindi lang average na lalaki ang bumabagsak, pati yung pinakamalakas, pinakamakapangyarihan. Kasi habang mas umaakyat ka, mas nagiging delikado ka. Fame, pera, status, hindi ka nito mapoprotektahan sa nature ng babae. Mas lalo pa nitong pinalalaki yung test, yung manipulation, yung risk. Kaya sobrang daming successful na lalaki ay crash and burn. Nag-build sila ng empire pero walang depensa. Akala mo immune ka? Akala mo dahil bata ka pa, broke ka pa, nagsisimula ka pa lang, hindi ito para sa'yo? Mali. Mas lalo pang para sa'yo ito. Kasi yung habits na ginagawa mo ngayon ang magdidikta kung mabubuhay ba ang empire mo sa hinaharap. Kapag natutunan mo ang female nature ngayon, napoprotektahan mo ang future mo. Napoprotektahan mo ang negosyo, pera, kalayaan, at legacy mo. Pero kung babaliwalain mo lang to, kung magbubulag-bulagan ka, sigurado ko, kahit gaano pa karami ang mabuild mo, kukunin at kukunin din yan sa'yo balang araw. Kaya lahat ng lalaki kailangan mag-aral tungkol sa babae. Hindi para sambahin sila, hindi para kamuhian sila, kundi para intindihin sila. Kasi ang pag-intindi ay proteksyon, ang pagiging mangmang ay pagkawasak. At kung iniisip mo na nag-overreact ako, tumingin ka lang sa paligid mo. Ilan bang malalakas na lalaki ngayon ang nagbabayad ng child support sa babaeng iniwan sila? Ilan ang sumuko sa buong buhay nilang pinaghirapan dahil hindi nila nakontrol ang libog nila? Dahil hindi nila naintindihan ang manipulation? Dahil akala nila sila ang exception? Hindi ka exception, walang lalaking exception. Hindi nagmamalasakit ang hypergamy. Hindi nagmamalasakit ang emosyon ng babae. Hindi nagmamalasakit ang korte. Ang tanging protection mo lang ay awareness, disiplina at control. Yun ang ikalimang lesson. Ang pag-intindi sa babae, hindi optional, survival siya. Kung gusto mong mag-build ng empire, kailangan mo itong bantayan, hindi lang mula sa mga kaaway sa labas, kundi pati sa nature ng mga babaeng papapasukin mo sa loob. Kasi isang maling pagpili, isang bulag na pagkakamali, isang sandali ng kahinaan, kaya nitong sirain lahat ng pinagpaguran mong buuin ng buong buhay mo. Ngayon malinaw na sa'yo ang mga katotohanan na matagal mong hindi naririnig.
Alam mo na kung bakit ka tinetest ng babae, bakit siya laging emosyonal, bakit hypergamy ang lagi niyang default, at kung bakit conditional ang loyalty niya. Ngayon alam mo na na ang tunay na protection sa empire mo ay hindi muscles, hindi pera, hindi status, kundi ang pag-intindi sa nature nila. Pero tandaan mo to, kung hindi mo sineseryoso, ikaw ang susunod na lalaking mababasag, magbubulok sa pait, at makakalimutan. Pero kung gigising ka ngayon, kung gagawin mong armas ang natutunan mo, magiging untouchable ka. Hindi lang ito tungkol sa date, hindi lang ito tungkol sa relasyon. Ito ay tungkol sa kinabukasan mo, sa empire mo, sa dugo at pangalan na iiwan mo. Lahat ng galaw mo sa babae ngayon, magdidikta ng takbo ng buhay mo sa susunod na dekada. Ganun kabigat ang laro na to. Kaya pumili ka, manatiling bulag o imulat ang mata, manatiling mahina o magtayo ng disiplina, maging biktima o maging master ng sitwasyon. Hanggang dito na lang muna tayo. Nagustuhan mo ba ang mga siniwalat ko? Huwag mo kalimutan i-like, share, and mag-subscribe. Maraming salamat.